Ligtas na sa African Swine Fever o A S F ang labing apat na tindahan ng lechon dyan sa La Loma sa lungsod po ng Quezon. Nauna rito, inisyon po ng temporary closure order ang mga naturang establishmento noong November thirteen matapos matuklasan na positive sa A S F ang kanilang mga baboy. Matapos isailalim sa araw-araw na disinfection katuwang ang City Veterinary Department at Quezon City Health Department, idineklara ng A S F free ang mga naturang establishmento at nakatalima sa memorandum ng Bureau of Animal Industry. Dahil dito, apat na tindahan po ng lechon ang bukas na at nabigyan na po ng lifting order para muling makapagbukas matapos makapasa sa mga requirement ng City Health Department at City Veterinary Department. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan na patuloy silang tutulong sa mga negosyante upang matiyak na makakasunod po sila sa mga health protocol at mapapanatiling dekalidad ang mga produktong magmumula sa La Loma na kilalang Lechon Capital of the Philippines.
Super Radyo.